So, ayan guys, ang aming babaunin, fresh na fresh. O, di ba, yayamanin. Afford ng mga kunyang ang bumili ng shrimp. O, di ba? Shrimp na fresh na fresh. Ayan, lumulundag-lundag pa, oh. So, ayan ang aming mumukbangin. So, sa park kami ngayon. O, di ba? Oh, di ba mayaman? Mayaman ang mga inday. O, di ba afford? Ayan, oh, fresh. O, di ba? O, ayan. Legit na fresh na fresh. So, ayan guys, ayan, hugasan natin para malinis. So, ayan, boil, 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 boil. Ayan, boil para fresh na fresh at matamis. So, ayan guys, yummy. So, ayan guys, hinango ko na and then linagay ko na rin sa ibabaw nung pinakuluan kong beans. So, ayan, may limang itlog guys. Oh, di ba ang sarap-sarap ng aming mukbang ngayon kasi holiday ngayon. So, ayan, nag-ambag-ambag kami para makakain ng masarap at fresh na fresh. So, ayan guys, nandito na kami sa park, naglatag-latag na rin. So, ayan, linatag na namin ang aming mga kanya-kanyang baon. So, ayan guys. O, di ba ang saya-saya ng mga inday pag Linggo? So, ito ang aming first day. 3 days ang aming holiday. So, ayan. Umpisa na ang kasiyahan, kainan, chismisan. O, di ba?
Liberty. Ay!
I-record mo, Jay. Na-record na, Jay.
Kun ah.
Ni, ito na, oh. Ito na, kanyam ita ka ito iso na ni, oh, di ba?
Di, ito yan.
Madigaw nga umuna ini, nagbasit. Maniwala ka sa akin. Dito kasi pinaka the best eh.
Kita mo, kinadakdakkel bagina ni.
Super. Diyan, sa'yo lang yan.
Kinayo, siya tinangbagpagkat na ito, tapos ano?
<laughs> Umayos kayo.
Okay na yun.
Ayusan natin si Madam.
Siya pa'y nagluto, ate, namalengke, tapos handa
Oy, agbayad kami ta.
Of course.
Fresh yan.
Siyempre.
Handa nga si Kaswan.
Super.
Ginatang ko nga beans kaya.
Malugi ka.
Sarap na.
Hindi kami pinabayad. Binagka mo pa. Niluto mo pa.
Oh, di ba? Tapos handak pa nga iyaplagan.
Kung na ng klase kayo gayon.
Marami kami pagkain.
Ano yung may share ko ni?
Nagadu. Nagadu ti bitbit ko.
Adu sa bitbit na.
Kuya, no.
Ata, imbag lang ata.
Sarap na nga.
Di ba?
Yung ano.
Shrimp.
Ay, shrimp na.
Nagkiyo, mamati nga bag na. Kimbag.
Isugot aja yung nagtikas na na ay, apo.
Kimbag ata. Kabag mo. Ay.
Hindi talagang upat magiklaw.
Lima, diba? Oh, yan.
Ang dami pala ng dito mo.
Oh, 100 yan. 60 ang per kate. Sa 100 lang.
100 ata.
Malalaki, no? Fresh na fresh. Yan, fresh na fresh.
Madi.
Di haba niya na yan. I-edit ko.
Oh, bagay.
Serbi na nga daw tayo 1 TV.
Tama.
I-delete mo, digay pa.
Oh, dagi dado mga na-upload ko.
Wala ta di mapuno mo.
Ay, ay, ay. Apo, tumulok na.
Nakita di okay na.
Madi sikang makakwa daytoy, makatalna daytoy. Kinalapad ti saka. Tumbaon man latan niya. Siguro.
Saka nga libot eh. Oh, di ba? Sakto.
Ano man ata ni sili.
Joke nga, baka matamtam.
Data nga gasang dayta.
At gusto mo dahil kita natad ko nga tapay awan gasang.
Ipalaman mo dayta ti adi nga women's space. Ay, ako. Samo pa nga Kinaga mo?
Sa
Ano lang tayo?
Madi apa kinaga.
Kuno.
Kinasta ni tatay.
Kuno, malas mo, di kita nagapan nagipasa. Hang approval ti kayan. Ti immigration.
Jay.
Yung malas mo balat, ninya pa mo niya.
Alin ba?
Bibilang nag-start idi 29. Napan mo impasa di immigration di 29. Kasano nga jay?
Oo nga, no.
Di malas mo. Malas mo, ah.
Hindi na masaklap talaga.
Saklap mo.
Okay lang naman.
Lalo di Miyerkules niya. Nagmalas, ah.
Kasi by araw-araw yan, marami yan eh.
Oo, marami, ah.
Ano?
Malas nga yan. Dapat Miyerkules, tapos may mata Huwebes.
True. True.
Nakakatawa ka maging tanga.
Madi,